Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope, Sagittarius, para sa Enero dalawampu't walo, dalawang libo at dalawampu't lima, ngayong araw. Dala ng enerhiya ang isang natatanging aura na magbibigay daan sa iyo upang mas mapagtanto ang mga aspeto ng iyong buhay. Para sa iyo, Sagittarius, ang alindog ng mga bagay na hindi pa natutuklasan ay muling magbibigay sigla sa iyong puso at isipan. Tila ba mayroong isang natural na atraksyon sa mga bagay na hindi pa nararanasan, at ipinapakita ng mga bituin na ngayon ang tamang panahon upang yakapin ang mga pasyon at pangarap na matagal mong itinatagong pangarap. Ang kakaibang kagalakan na hatid ng pagsisiyasat sa hindi pamilyar na mga landas ay magdadala sa iyo ng bagong pagninilay at kagalakan. Huwag matakot sumubok ng mga bagong karanasan na makapagbibigay saysay sa iyong araw at magbibigay daan sa iyong mas malalim na pananaw sa buhay. Sa pagtahak mo sa bagong direksyon, hayaang ang iyong panloob na boses ang maggabay sa iyo, dahil siya ang makakatulong sa iyo upang magtagumpay sa mga bagong hamon. Sa ngayon, gamitin ang pagkakataong ito upang tuklasin ang mas malalim na bahagi ng iyong sarili at magbigay pansin sa mga detalye na madalas mong ipinagpapaliban. Pakinggan mo ang iyong intuition at hayaang magsilbing gabay ito sa iyong mga hakbang patungo sa bagong kabanata ng iyong buhay. Habang ang buwan ay nasa Capricorn, magbibigay ito ng pagkakataon para makahanap ng kaayusan at katatagan sa iyong buhay. Ang Capricorn ay isang tanda ng disiplina at estruktura, kaya naman malaki ang papel na ginagampanan ng enerhiya nito upang ipagtaguyod ang iyong mga layunin. Ngayon, ituring mong pagkakataon ito upang mapagtanto ang iyong mga pangarap at maglagay ng konkretong plano upang matupad ang mga ito. Maaari kang maghanap ng kasiyahan sa mga simpleng bagay na nagpapaalala sa iyo ng iyong mga pinagmulan at nagiging gabay sa iyong paglago. Ang mga bagay na akala mong maliit ay maaaring magdulot ng malaking epekto sa iyong pang-araw-araw na buhay.
Habang dumadaan ka sa mga gawain, gamitin ang steady at matatag na enerhiya ng Capricorn upang itaguyod ang iyong mga personal na layunin at gawing mas produktibo ang iyong mga aktibidad. Ang iyong likas na ugali na maglakbay at mag-explore ay maaari ring makapagbigay sa iyo ng mas malalim na pag-unawa sa mga aspeto ng buhay na hindi mo pa gaanong nabibigyan pansin. Ang disiplina at focus na hatid ng Capricorn ay magiging tamang balance sa iyong malikhain at masiglang kalikasan. Kung haharapin mo ang araw na ito ng may kaayusan at maayos na plano, magkakaroon ka ng pagkakataon na magtagumpay sa lahat ng bagay na iyong gagawin. Habang lumalalim ang araw, mahalaga na maging mapanuri sa anumang natitirang hinagpis o sama ng loob na maaaring magdulot ng kalituhan sa iyong mga kaisipan. Mahalaga ang pagiging self-aware, at dapat mong tanggapin na minsan, ang ating mga nararamdaman ay may epekto sa ating mga desisyon at relasyon sa iba. Ang mga hindi nabayarang pagkabigo o ang mga hindi nasabing saloobin ay maaaring magdala ng kalituhan o tensyon sa ating mga kaisipan at pakikitungo sa ibang tao. Kaya't ito ay isang paalala na maging bukas sa sarili at maglaan ng oras upang mag-reflect. Ang pagmumuni-muni sa mga emosyon mong ito ay isang hakbang patungo sa pagpapatawad at paghilom. Huwag mong hayaang ang mga negatibong pakiramdam ay maging hadlang sa iyong paglago at sa pagtahak sa mga bagong karanasan. Kung magpapasya kang magpalaya ng mga negatibong emosyon, makikita mong ang iyong pananaw ay magiging mas malinaw, at ang pagnanais mo na magpatuloy sa buhay ay magiging mas matibay. Isaisip na ang mas maliwanag na kaisipan at malinis na puso ay magbubukas sa iyo ng mas maraming oportunidad at mga bagong karanasan na magpapasaya sa iyo. Sa kalagitnaan ng iyong mga paglalakbay at pagsasaliksik, huwag kalimutan na maglaan ng oras upang makipag-ugnayan sa iyong sarili sa mas malalim na antas. Sa gitna ng mga pagsubok at pagsisikap, ang oras ng katahimikan at introspeksyon ay makatutulong upang muling makuha ang iyong focus at lakas. Bigyan ang iyong sarili ng oras na magpahinga at muling mag-refresh. Ang lakas na makukuha mula sa pagninilay at pagpapatahimik sa sarili ay magiging mahalaga upang mapanatili ang iyong malasakit at lakas. Ipagpatuloy ang pagtahak sa mga landas na nagdadala ng mga bagong karanasan, at hayaang ang iyong panloob na karunungan at intuisyon ang magbigay gabay sa iyong mga hakbang.
Walang mali sa pagpapahinga at pagbabalik loob upang magbigay pansin sa iyong pangangailangan sa emosyonal at mental na aspeto. Ang paghahanap ng balanse sa pagitan ng pagiging adventurista at pagiging disiplinado ay susi sa matagumpay na araw na ito. Huwag kalimutan na ang bawat hakbang patungo sa iyong mga pangarap ay isang mahalagang pagkakataon upang matutunan ang mas marami pang bagay tungkol sa iyong sarili. Ang kakayahan mong mag-adapt sa mga bagong karanasan, pagsubok, at hamon ay isang pambihirang kalidad na magdadala sa iyo ng tagumpay. Tanggapin mo ang iyong likas na katangian bilang isang tagapaglakbay, at huwag matakot na mag-explore at magsimula ng mga bagong proyekto o relasyon. Ang mga hakbang na iyong tatahakin ay magdadala sa iyo ng mas maraming kasiyahan at tagumpay sa hinaharap. Huwag kalimutan na ang bawat hakbang, gaano man kaliit o kalaki, ay isang hakbang patungo sa mas magaan at mas masayang buhay. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.